Kamakailan lamang ay nagbahagi si Kitty ng isang throwback photo sa kanyang Instagram account, kung saan makikita siyang nakaupo sa kandungan ng kanyang ama noong siya ay bata pa. Kasabay nito, ibinahagi niya ang kanilang naging usapan dalawang taon na ang nakalipas, isang simpleng tanong na puno ng pag-ibig at paggalang sa kanyang ama. Ayon kay Kitty, naaalala pa raw niya ang mga sandaling tinanong niya ang dating Pangulo kung papayagan ba siya nitong magpakasal pagkatapos niyang makapagtapos ng kolehiyo. Sa kanyang mga salita, sinabi niya, "I remember our conversation from two years ago, naive and idealistic, when asked your permission if I could settle down right after college." Dagdag pa ni Kitty, bata pa man siya ay pangarap na raw talaga niyang magkaroon ng sarili niyang Little Rodrigo Duterte, isang lalaking matatag, mapagmahal, at handang ipaglaban ang pamilya. Sa kabila ng kasalukuyang sitwasyon ng kanyang ama, ipinakita ni Kitty na nananatili ang kanyang pagmamahal at respeto dito bilang anak. Maraming netizens ang naantig sa kanyang post. Para sa kanila, ang mensaheng iyon ay patunay ng matibay na bonding ng mag-ama at ng pamilya Duterte, kahit malayo man sila sa isa't isa. Hindi man madali ang pinagdadaanan ng kanilang pamilya ngayon, ipinakita ni Kitty na sa puso niya, ama pa rin niya si Duterte, ang kanyang inspirasyon at unang haligi ng kanyang buhay. Sa dulo ng kanyang post, ramdam ng mga netizen ang pag-asa at pagmamahal ni Kitty. Marami ang nagkomento ng suporta at panalangin para sa dating Pangulo. Kung naantig ka rin sa kwento ng mag-ama, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang makabuluhang kwento ng pag-ibig at pamilya. Dahil sa dulo, wala pa ring tatalo sa pagmamahal ng anak sa kanyang ama.